Walang bunga yung tinalas mo.
Alin? Wala.
Saan yung galing?
Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Dito na po tayo sa harapan po ng dampa. At ngayong umaga ay maglalagay po tayo ng trellis. Andito na po yung ating bagong trellis po. Sa tanim po nating patola po, gawa ng marami pong bunga, ay sayang po, nakalatag lang sa dyan po sa tali. Camera woman natin si Mami. May, tara.
Hello po. Hinog na pala ito.
At tayo po ay katatapos lang kumuha ng mga kahoy yun, May. Oh. 8 piraso po yung ating kinuha. Yan po. Tapos, ano po yung ating mga patola dito, May. Dito. Ay, ang dami pong amlay na oh. Kailangan po natin ito may taas yan oh. Yun po yung ampalaya po, oh, may bunga na rin. Oh. Mahaba na. Dali kami dito kami. Pakita mo nga yung ampalaya. Yan, haba oh.
Napakan naman yung talbos.
Ha? Ayun po, ampalaya mga FarmVin. Oh, yan. Yan. Ay, iaamlay natin po sa taas ito. Basta ating lalagay po dito, kumbaga po ipagapangan din. Kumbaga balag po, babalag. Imbis na mga kahoy or kawayan na siit ay yun na lang po trellis para mas madali po. Are po yung mga bunga ng patola natin. Oh. Yun po, oh, may malaki na. Saan ba? Are, are po. Oh. Oh. Are po mga FarmVin. Oh. Yan, ito po. Ang bunga ng patola. Eh, kailangan po nasa taas po yan, magandang tingnan po. Yung mga bulaklak po, ang dami. Oh. Are po, oh, yan, nakalapat sa lupa ang dulo. Oh. Kailangan ito sa taas po.
Hindi mo na itataas. Ang tataas na lang ay itong mga yung bago.
Yung mga sanga. Eh, pwede pa ito. Puputulin ko doon. Para medyo may tangki, may ano.
Makakalit yung puno.
Ay, hindi. Wala itong puno. Puro dulo ito.
Ano?
Oh.
Oo, yung ano, nakakabit.
Alin mga
Ito sa ilalim.
Ayo. Ay, ito lang.
Tagsuin mo.
Yung iba lang, itong nasa ibabaw doon ng puno noon.
Ang itataas mo na nga lang yung ano.
Are po mga FarmVin, oh. May pakita mo, nakita na ba? Ito po yan, oh, malaki na oh. Mga ilang araw po yan.
Ang itataas mo na lang yung ligaw.
Are po oh.
Ito.
Yan. Tapos are po. Yan po oh. Ay, dalawa ba agad oh. Yeah, are pa po, pagkadami dito ano, mga sanga. Dito po atin ilalagay sa taas po.
Yung ligaw na nga lang. Hayaan mo na yung nasa baba. Yun. Tataas.
Tara. Ay, ang dami po. Oh. Tatlo agad are.
Meron pa nga dito isa.
Meron pa ba? Saan?
Isa mo. May isa pa dito. Ayun.
Saan ba?
Ayun. Kita ko nga.
Are ba?
Oo.
Eh, tatlo na ngayon. Tatlo ah.
Oo. Tatlo.
Ay, apat na nga pala. Are. Sorry. Apat na pala yun. Yan tayo maano na.
Gaya nito. Oh. Ito ay tatali. Eh, ganun mo pataas.
Kaya amlay natin sa taas para maganda. Ay, hinog na rin pala mga rambutan dito may oh. Yan.
Pagkadami hinog.
Dami, oh. Mamumula, oh. Ayun, ang dami.
Dami.
Oh, pwede na.
Alam mo yung ano, sinukat ko kanina, dali ka.
Pwede na pala itong putihan.
May. Bali, are po yung trellis natin, are po. Oh. Dini po mga FarmVin. Yan. Sinukat ko nito kanina. Bali ang poste dito, yung isa. Tapos yung katugon dini po.
Parang malambot pa rin yun.
Yan.
Ayun nga pala.
Adjust lang po natin kaunti.
Nabatak nga pala yun.
Oo.
Naliit nga pala yung pag binatak.
Kaya dapat tama lang yan. Ay, ito yung sa gitna na. Dito. Para malaki. Dito. Anong kasukat din dito? Dito yan, mga dito, ano? Dito na, dito.
Kapag kailangan rambutan ulit mamaya.
Ha?
Maputo.
May order ulit.
Kulang. Yung kay ano nga, kay asawa ni Atan. Saka kay Aling Bibian. Hindi pala dadalhan.
Araw-araw po ay ano.
Kung maglalako nga ay ano.
Napitas po tayo.
Kung maglalako.
Are pa may pala oh. Yan oh. Yan. Are po, oh, yan oh. Palima. Yan po.
Kung kita'y maglalako, maraming bibili.
At tayo po hindi nakapaglagay kahapon mga FarmVin ng ano, tain po. At sobrang ulan po nung hanggang eh. Yan po, naulan na uli oh.
Ayun.
Ay bumaha po kanina. Buti na lang hindi po tayo nakapaglagay. Ay hindi naanod. Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating paglalagay ng poste. Walang poste po. Ating ilalagay na po itong trellis. Lagyan po muna natin ng tali. Papunta doon. Pagkabila po. Para na po yung ating tali mga FarmVin. Lalagyan na po natin sa loob ng trellis. Para din po sa paglalatag ng ano po. Ng sitaw po, ganun din. Kaya lang po sa ibabaw ari. Ating kukunin lang po yung pinakaloob. Yan. Ayos na po, nasa loob na. Pagkabila. Lalagyan natin para pagbatak po ay ano, sabay na. Ilalagay ko lang dun ha. Nang medyo palalay ang tali ha. Para mamaya ay nagitna eh.
Kapiti. Ba't mo pa sinabid?
Ah, mamaya na, pag final na, mahirap maghatak ng ano.
Bah, may sahara ito eh. Yan.
Sarap. Ang tamis. Iba ang lasa niyan.
Ararang, sarap ano.
Ang tamis. Hindi pa masyadong mahinog.
Ay, hindi pa. Kumbaga, pag may umorder sa maputi, sunod-sunod ba ang hinog? Hindi lahatan. Daling ko ulit sa dulo niya. Mababatak natin pala ito kabilang kantuhan doon. Pati bayaw.
Testing. Sabay dapat yan. Kalasin mo muna parehas.
Pero yung pinakatabi oh. Yun. Magkaigi kaya ito.
Baka mailayo mo pa ang poste din eh.
Saan ba? Bakit?
Malundoy. <laughs>
Babagting na lang natin. Yo, nagkakaigi po mga FarmVin. Oh. Ganda.
Bagting na pala agad.
Yo.
Ba yan? Ano ba yan? At sabid-sabid ata. Ano yun? Dini, dini. Yan. Sampit mo na.
Yan. Para po mga FarmVin, sabay sa gitna. Yan. Ito po sinasabi namin, ganari. <laughs> Yan, ang kalawang.
Hindi, batakan mo pa. Malambot pa.
Ay, ito ano ito.
Mamaya, iliban mo.
Patibay din ano may.
Oo, isa pa. Mamaya, ililiban mo pa yan ang isa.
Ano ba, ayos ng batak na yan?
Sige, batakan mo pa. Malambot pa.
Yan ulit.
Ah, may tsura na.
Ayos na. Yan. Bumagting na pala.
Tibay.
Ayos.
Ayos. Very good.
Dito may dito.
Ito po palang magandang pangbalag. <laughs> Oo, hindi na mapapagod tayo.
Mapapagod nagtali-tali.
Magkano ba inabot ng ganar eh?
400.
400 po, 100 meters naman. Yan ang ganda rin naman. Matagal po papakinabangan. Kaya okay lang pong bumili. Kasi tayo manguha pa ng mga siit, ay matagal din po.
Natuklaw ka pa ng ahas.
Oo, hindi ari ayos naman natin. <laughs> Eh, ganda tibay po, oh. Tiba, tigas.
Kahit ilang panahon.
Ito po, hindi natin puputulin. At gawa ng papunta yan doon. Diyan po muna yan. Baka po humaba ng humaba ay.
Oh, pwede mo pantamnaman niya yung sunod na mga butas. Oo. May tanim ata. Yan ah.
Meron, patula ay yung ano, kalabasa.
Ay, oh.
Okay na po mga FarmVin, ito ating trellis po. Ating itataas naman itong ating mga patula po din sa trellis natin. May ano na po, buko na rin. Mahaba na po ay.
Aba, ang bilis kumawag. Kakabag na ah.
Yan, anong bilis.
Ang bilis.
Yan.
Nakabag na agad.
Mamunga ka ng madaming bunga ha. Yan oh, bunga na po. Malawit na yan. Yan. Ito mga maiksi. Lalagyan natin tali po. Ito, pataas naman.
Are, are, are. Meron isa.
Nasaan tali natin?
Ayan, oh, magpatid ka dyan. Oh.
Sabi atas mo. Tutukudan na lang po natin kapag ka talagang maraming bunga. Baka lumawit maigi ay. Ano po? Yan, ang haba na rin po pala oh. Yan. Ayun pala yung katawan ano.
Ito, ano bang?
Nga doon.
Ano? Iba ba yan?
Iba. Ayun na rin po.
Yan, galing dyan?
Oh. Yan po. Ganyan ang magiging ano nito. Itsura.
Ba't naputol yung isa? Dulo.
Ah, baka nakain ng bayoko dyan. May nangangain dyan malaking bayoko. Bayokong hapon.
Yan. Ito naman, dito rin sa taas.
Uy, baka mapatid yung, mabunot yung ano.
Ay.
Ayun, sayote.
Ay, ay.
Tagsuin mo muna, nakakalabit ata sa ilalim.
Ito.
Oo.
Ah, maiksi pa man sa'yo, te.
Kaya nga tagsuin mo nga, nakasabid. Baka mabunot.
Gusto, tabi. Ayun. Mahaba na. Ano na.
Ay, papadaan eh.
Diyan sa tagiliran.
Hari, alisin mo oh. Sabid sa mga kahoy.
Alin ba? Taas na yan.
Ayan, ayan. Asan?
Hindi natin pababalik-balikin na. Ay, bunga na oh. Lawit na, mga 3 araw ay hanggang 5 ay. Makakapag ano na po tayo. Bisa.
Lundoy na agad aboy ah.
Alin? Lalagyan nga ng poste ulit. Another poste.
Ay, ano, ay, ano ba yung kahoy na yung mahaba?
Ha?
Yun. Aray, sabid mo aray din eh, oh.
Alin ba? Alin ba?
Lundo yan, yung ano, oo.
Ito.
Eh, ganun mo. Yan. Suporta.
Meron pa dito. Nasaan yung ano ng amlay? Ito. Dito na ito. Diretso na ito.
Yan, sa poste mo iyapos.
Yan. Makakabuelo na sila sa taas po. Yun. Ito.
Naputol ang talbos na rin isa.
Ah, naputol. Yung mga talbos nito. Ay, mga bali na.
Nayapakan mo, kauuli mo. Umabunot yan sa puno.
Tali natin. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Ayos na po yung ating patola. Nailagay na po natin sa ano, sa taas yung iba. Ang dami pong mga buko oh. Mga pasunod po natin oh, yan oh. Yan. Para po yung mga ilang araw, yari na din ito. Pwede na ito oh. Yan.
Malaki-laki na po ito. Masarap yung ginisa po. Sana po tayo magbubutas ay basa naman po ang ating plastic. Baka po mamayang hapon ating mabubutas kapag hindi umulan po. Hindi po tatalaban ng baga po yan kapag basa. Tayo po ay naka ilan kahapon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na plat po para tayo kahapon. Para po yung pasampu natin. Eh. Tayo po maglalagay pa dito ng plastic po. Maaga pa naman po, maya maya po tayo mauwi. Para kapag gumanda ang panahon, tuloy-tuloy lang po ating pagbubutas din. Nandun po si Mami sa ating taniman. Nagbibisita po. Meron na po muna mga FarmVin. Kape po tsaka pandesal po. Tayo po ay bumili uli kanina sa sentro pag hatid po sa mga bata. Araw-araw po may naglalako dito ng pandesal. May bakery naman po dito kaya lang hindi po nagawa na ata
Pandesal gumagawa.
ng pandesal. Yung ibang tinapay na lang po.
Yung may bakery nga, nabili rin doon sa magpapandesal.
Tagabayan. 5 piso na po yung ganito kalaki dito. Ewan ko po sa inyong lugar kung magkano.
Ay, ito na may special. Ah, may palaman na po itong cheese.
Meron po.
Tsaka may malunggay powder po lahok.
Dati magkano lang ito? Dos ano? Piso.
Piso nga lang natin. Eh, ganyan kaliit, oh.
Piso po. Maliit lang po naman. Ngayon po yung malaki-laki naman.
Yan, lakas po ng ulan kagabi. Baka sana yung ating tain kung ako naglagay. Lakas po ng tubig eh.
Pero mas malaking baha niya sa Papa mo. Yung bagyo, mas malaking baha.
Hmm? Ayo.
Lurok yan.
Hmm.
Nilalakot tatalim pati ng kidlat ay.
Kagabi.
Mm. Talagang akala may ano eh. Galit na galit ang langit.
Maganda naman yung may gayon. Nawawala ang bagyo.
Pag po sa lugar niyo ay umuulan, tapos may hangin, at may balitang bagyo, tapos kumulog, wala na po yun. Yun po ay hindi tutuloy yung bagyo.
Palipas na. At naglaliw na.
Pero pagka po yan ay ang ulan at may bagyo at walang kulog, naku, palakas pa po ang bagyo. Kaya po noon pag nabagyo at bigla pong narinig ko yung kulog, nagpapasalamat ako, palipas na yun.
Palipas na.